Magandang araw sa iyo. Nandito na naman tayo para sa isang ah, malalimang paghimay. Ang hawak natin ngayon ay isang aklat na tila, alam mo yun, isinulat para sa mga panahong ito ng maraming hamon. Pagsulong sa kabila ng pagtutol, pamumunong may tapang sa harap ng oposisyon. Yung orihinal na pamagat, Rising Above Resistance, Courageous Leadership in the Face of Opposition. Ang may akda nito ay si Chris R. Villasis, isang um, missionary pastor na may mahigit dalawang dekadas kalahating karanasan dito mismo sa Pilipinas. So, talagang may bigat yung karanasan niya. Ang misyon natin ngayon, hindi lang basta isummarize yung libro, kundi, kumbaga, hukayin talaga natin yung pinakaubod ng mensahe nito. Tungkol saan ba to? Tungkol sa pamumunong hindi natitinag, lalo na kapag parang lahat ay kumukontra sa'yo. Nakapukaw pansin nga yung sinabi dun sa paunang salita eh, na baka raw yung pinakamalaking laban mo bilang leader, hindi yung mga ingay sa labas, kundi yung mga bulong mismo sa loob mo. Medyo ah, malalim, no? Handa ka na bang sisirin natin ito? Titignan natin kung paano binibigyan ng aklat na ito ng um, bagong mukha yung konsepto ng pamumuno. Malayo sa karaniwang sukatan natin ngayon. At higit sa lahat, paano ka nito bilang listener maaaring bigyan ng lakas at gabay para harapin mo yung sarili mong mga pagtutol, personal man o professional, nang may mas matibay na pananampalataya at integridad. Okay? Simulan natin sa pinakapundasyon ng aklat. Ano ba yung malaking argumento nito? Ito, ang tunay na pamumuno, yung may pangmatagalang epekto, hindi raw talaga nasusukat sa posisyon mo sa isang organisasyon o kaya sa kapangyarihang hawak mo o kahit pa sa kung gaano ka kasikat o karami ang followers mo, lalo na ngayon sa panahon ng social media. Di ba?
Oo, ang dali kasing masukat niyan eh. Likes, shares.
Exactly. Sa halip, ang sabi ng aklat, ang tunay na pamumuno daw ay tungkol sa tapang. Tapang na magpatuloy, na manguna gamit ang pananampalataya, kahit na ang nasa harapan mo ay takot, matinding pagtutulo, at um, kawalan ng kasiguraduhan. Medyo kontradalo ito sa kultura natin ngayon, hindi ba? Parang mas madalas nating napapansin yung mga leader na, alam mo yon, maingay o lagi nasa limelight.
At dyan nga nagiging um, mahalaga yung pagkakaibang binibigyang diin ng aklat. Bakit daw mahalaga ito? Kasi yung pagiging kilala, yung fame, pwedeng napakapanandalian lang yan. Parang bula lang. 'Di ba? Pumuputok. Yung control naman, lalo na sa mga komplikadong sitwasyon, madalas ay ilusyon lang din pala. Akala mo kontrolado mo pero hindi pala.
Pero yung pagtutol o resistance, sabi sa aklat, ito ay hindi mo talagang maiiwasan sa anumang makabuluhang adikain. Natural yan eh. Kung may sinusulong kang pagbabago o kung may pinaninindigan kang prinsipyo, asahan mo nang may kukontra, may hahadlang, normal yun. Ang pangunahing kaisipan o thesis ng libro ay ito. Ang mga pagsubok at kahirapan, yung adversity, ito yung nagiging tunay na laboratorio at sukatan ng iyong espiritual na lakas, tsaka nung linaw ng iyong layunin. Ipinipinta nito ang pamumuno hindi bilang isang checklist lang ng mga dapat gawin, kundi isang paglalakbay na ang kompas mo ay pananampalataya. Dito, yung mga desisyon mo hindi dapat nagmumula sa kung ano lang yung popular o madali, kundi dapat galing sa malalim na paninindigan or conviction. Yun ang importante.
Ah, conviction. At para hindi ito manatiling parang ah, konsepto lang sa hangin, ginagamit ng may akda bilang isang sentral na balangkas o framework yung kwento ni Josue mula sa Biblia. Naalala mo ba si Josue? Siya yung humalili kay Moises, no? Yung tumayo sa bingit ng lupang pangako kasama ang mga Israelita. Isipin mo yung eksena nun. Bagong leader, tapos isang henerasyon na hindi naman nakasaksi ng mga naunang himala sa Ehipto, tapos ang nasa harapan nila, hindi lang basta lupa, kundi mga lungsod na may matatayog na pader. At mga higanteng mandirigma pa raw, sabi ng mga naunang espiya. Grabe yung pressure, di ba?
Sobra. Tapos hindi lang yung kalaban sa labas eh.
Oo nga. Bukod dun sa mga panlabas na hadlang, andyan pa yung takot at pagdududa mula mismo sa mga kasama niya, yung mga pinamumunuan niya. Pero ano ang ginawa ni Josue? Sumulong pa rin siya. Bakit kaya? Kasi may pinanghahawakan siyang pangako. May tawag na mas malaki kaysa sa sarili niyang kaginhawaan o takot.
Yun. Yun yung core.
Itong kwento ni Josue, paulit-ulit na binabalikan sa aklat para ipakita na yung tapang, hindi lang siya basta emosyon, kundi isang disiplina, isang pagpapasya na kailangang isabuhay araw-araw, lalo na kapag mahirap.
Tama ka dyan. At um, yung paggamit sa kwento ni Josue, hindi lang siya para magbigay ng inspirasyon, kumbaga. Nagsisilbi itong pundasyon para talakayin yung marahil pinakamahalagang bahagi ng aklat, yung tinatawag nitong mga natatagong laban o hidden battles ng isang leader.
Ito, ito yung parte na talagang, alam yung kumurot sa akin. Yung mga natatagong laban. Ano ba itong mga to? Ito yung mga gera na hindi nakikita ng publiko. Pero madalas, eh siyang pinakamabigat. Yung bang takot na mabigo, Yung bumubulong sa'yong hindi mo kaya lan o mapapahiya ka lang, nakaka-relate ka ba doon?
Nako, oo naman. Lahat tayo siguro.
Tapos yung tukso na isuko na lang yung prinsipyo para lang mapadali ang proseso o para maiwasan yung gulo o para sa pansariling kapakinabangan, yung tinatawag nating expediency, di ba? Yung shortcut.
Oo, yung madaling paraan kuno.
At syempre yung bigat ng responsibilidad. Kapag alam mong maraming buhay o kinabukasan ang nakasalalay sa mga desisyon mo. Grabe yun. Sabi nga doon sa paunang salita, ang tunay na pamumuno raw, nagsisimula doon mismo sa hangganan ng iyong comfort zone, kung saan ka hindi komportable. Doon nasusubok yung tunay mong karakter.
At dito, um, sumisikat yung isa sa mga natatanging katangian or unique feature nitong Pagsulong sa Kabila ng Pagtutol. Kasi hindi lang siya nagbibigay ng diagnosis sa problema eh. Nag-aalok din siya ng mga paraan para harapin yung mga panloob na hamon na ito. Ang ganda ng pagkakasama niya ng lalim ng spiritualidad or spiritual depth at ah, practical na paglalapat or practical application. Hindi ito isang aklat na puro teorya lang o puro dasal lang. May mga konkretong kasangkapan or tools itong inihahain.
Kasangkapan. Anong klaseng mga kasangkapan yung tinutukoy mo? Kasi minsan, di ba, kapag pinag-uusapan ng pananampalataya at pamumuno, parang ang hirap isalin sa praktikal na gawain. Paano ito ginagawa ng aklat?
Magandang tanong yan kasi halimbawa, binabanggit sa aklat yung ilang mga balangkas o frameworks. Hindi lang basta concepts. Isa na rito yung tinatawag na inventaryo ng pamumuno, leadership inventory. Para siyang um, isang tapat na pagsusuri sa sarili mong mga kalakasan, kahinaan, motivasyon, pati na yung mga blind spots mo bilang leader. Pero gamit yung lente ng integridad at pananampalataya.
Ah, self-assessment na may spiritual lens?
Oo, isa pa ay yung pagsusuri ng takot laban sa pananampalataya. Fear versus Faith Audit. Hindi ito basta checklist lang ah. Ito ay isang proseso ng pagninilay kung saan sinusuri mo yung mga pinakaugat ng mga alalahanin o takot mo. Tapos, ikinukumpara mo yun sa mga konkretong pangako o prinsipyong pinanghahawakan mo mula sa iyong pananampalataya. Ang layunin, para makita mo ng mas malinaw kung saan ka dapat kumilos ng may tapang sa halip na magpadala sa pag-aalinlangan. Para mas objective, kumbaga.
Wow, para kang nag-audit ng sarili mong puso't isip.
Parang ganun nga.
Mayroong ding tinatawag na balangkas ng katatagan, Resilience Toolkit, at mapa ng pamana, Legacy Map. Ang mga ito, ididisenyo hindi para bigyan ka ng madaliang sagot, kundi para tulungan kang mag-isip ng mas malalim at para maisalin mo yung mga prinsipyo sa aktwal na pagpapasya at pagkilos mo. Malinaw na ipinapakita rito na yung kalagayan ng kalooban mo, yung resulta ng mga panloob mong laban, ay may direktang epekto sa kakayahan mong mamuno ng epektibo sa labas. Connected sila.
Napaka-interesante niyan, lalo na yung pagsusuri ng takot laban sa pananampalataya, parang sobrang napanahon. Kasi madalas hindi natin namamalayan na mas pinipikingan na pala natin yung boses ng takot kaysa sa boses ng pananampalataya o paninindigan natin, di ba?
Totoo yan. Madalas ganun.
At magandang punto rin yung tungkol sa direktang epekto ng panloob sa panlabas. Naalala ko tuloy yung halimbawa na nabanggit din sa paunang salita ng aklat. May isang C E O daw ng isang kumpanya. Naharap siya sa isang sitwasyon kung saan may hindi magandang balita na kailangang ilabas. Ang unang likas na reaksyon, syempre ay subukang pagandahin yung kwento para sa P R, no? Para protektahan yung imahe ng kumpanya. Pati yung sarili niyang posisyon.
Yun yung expediency na tinutukoy natin kanina, yung daan na mukhang mas praktikal sa umpisa, yung mas madali.
Oo nga. Pero itong C E O, ayon sa kwento, imbis na gawin yon, pinili niya ang transparency, ang pagiging tapat. Inamin niya yung pagkakamali o yung setback na nangyari. Siguradong mahirap na desisyon yon sa umpisa. Malamang may mga kumontra rin sa loob ng kumpanya niya.
Sigurado yan, laging may pressure.
Pero ano ang naging resulta sa katagalan? Dahil daw sa kanyang katapatan, unti-unting nanunumbalik yung tiwala, hindi lang ng mga empleyado niya, kundi pati ng mga kliyente o customers nila. Nakakuha siya ng mga mas tapat na taga-suporta, hindi lang yung mga basta bumibili lang. Kitang-kita rito kung paano ang isang panloob na desisyon, yung pagpili sa integridad kahit mahirap, na marahil ginabayan ng ganitong mga prinsipyo, ay nagbunga ng positibo at pangmatagalang resulta sa labas. Hindi instant, pero mas matibay.
At yan ang isa sa mga pangunahing paksa o tema na paulit-ulit na lumalabas sa sampung kabanata ng aklat. Um, hindi na natin siguro iisa-isahin lahat ng sampu para hindi tayo magmistulang nagbabasa lang ng table of contents, no?
Oo naman. Yung mga highlights na lang.
Pero may ilang mga sentral na idea na talagang tumatatak. Halimbawa, yung malalim na pagtatalakay sa pagkakaiba ng takot at pananampalataya, fear versus faith. At hindi lang basta pagkakaiba ah, kundi kung paano mo magagamit yung mismong takot bilang panggatong para sa mas matibay na pananampalataya at pagkilos. Parang martial arts, ginagamit mo yung puwersa ng kalaban.
Ah, interesting take. Hindi lang siya kaaway.
Oo, Isa pa ay yung kahalagahan ng pagkakaroon ng malinaw na pananaw, vision, kahit na napapaligiran ka ng pagtutol o opposition. Paano mo ito panghahawakan kapag lahat sa paligid mo ay nagsasabing sumuko ka na? Yan yung challenge.
Parang yung kay Joshua ulit, di ba? Kahit alam niyang may mga higante, nakatingin pa rin siya dun sa pangako, hindi sa higante.
Eksakto. At kasama niyan yung pagbuo ng tinatawag na spiritual na katatagan, spiritual resilience. Hindi ito yung pagiging manhid, ah, kundi yung kakayahang bumangon muli at muli na pinapatatag ng mga spiritual na disiplina tulad ng panalangin, pagninilay sa salita, at yung importansya ng komunidad.
Hindi ka nag-iisa.
Tama. Tinatalakay din siyempre yung practical na aspeto ng paggawa ng desisyon sa ilalim ng panggigipit. Decision making under pressure. Paano ka mananatiling tapat sa prinsipyo kahit na mainit yung sitwasyon? At yung hamon ng pamumuno sa iba sa panahon ng kawalan ng katiyakan. Leading others through uncertainty. Paano ka magbibigay ng pag-asa at direksyon kapag ikaw mismo eh hindi ka sigurado sa lahat ng bagay? Aminin natin, nangyayari yan.
Oo, mahirap yun. Vulnerability ng leader.
Mahalaga rin yung pagharap sa oposisyon ng may integridad, hindi yung padadaanin mo sa paninira o kompromiso sa prinsipyo. At yung konsepto ng stratehikong pasyensya at tamang oras. Strategic patience and timing. Ito importante. Kailan ka susugod, kailan ka maghihintay. Hindi lahat ng laban kailangan pasukin agad-agad.
Oo nga, yung tamang tiempo. Timing is crucial. Madalas nating nakakalimutan yan sa kagustuhan nating makakita agad ng resulta. So, kung ito yung mga pangunahing tema, ano ngayon yung konkretong mapapala mo bilang tagapakinig? Kung babasahin mo yung aklat o isasabuhay mo yung mga prinsipyo nito, ano yung mga benefits, kumbaga?
Maraming pwedeng maidulot ito at hindi lang sa aspetong espiritual. Ah, una, masasabi natin ito ay nagpapalakas spiritual, spiritually empowering. Kasi tinutulungan ka nitong matuklasan muli na yung tapang hindi lang siya kawalan ng takot, kundi isang aktibong pagpapasya na kumilos pa rin sa kabila ng takot. Bakit? Kasi nakaugat ito sa iyong pananampalataya at sa mga pangako ng Diyos. Pinapalakas nito yung spiritual core mo.
Yung pundasyon mo.
Oo. Pangalawa, ito ay nagpapatibay emosyonal or emotionally strengthening sa tulong ng mga konsepto tulad ng katatagan or resilience at yung emotional na talino or emotional intelligence na nakabatay sa karunungang biblikal. Tinutulungan nito yung mga leader na harapin yung takot, yung duda, yung pagod nang hindi nasisiraan ng loob o nagiging sinikal. Hindi ito yung toxic positivity na pilit ah, Kundi yung pagkatutong mamuno ng may kapayapaan kahit sa gitna ng unos. Matututunan mong hindi ka dapat kontrolado ng iyong emosyon.
Napakahalaga niyan, lalo na sa mga high-pressure na trabaho o sitwasyon. Ano pa? May iba pa ba?
Meron pa, pangatlo. Ito ay madiskarteng pananaw, strategically insightful. Dahil nga may mga practical na kasangkapan at balangkas itong inaalok, nagbibigay ito ng mga subok ng disiplina sa pamumuno. Tulad ng pagtatakda ng malinaw na pananaw o vision setting, yung ethikong pagpapasya or ethical decision-making, at yung pagkilatis or discernment sa tamang tiyempo. May strategy involved.
So may wisdom at practical strategy.
Oo. Pang-apat, ito ay may potensyal na maging transformasyonal, yung nagdudulot talaga ng pagbabago sa pamamagitan ng mga pagsasanay na inimumungkahi tulad ng paggamit sa balangkas ng katatagan o paggawa ng talaan ng tagumpay o victory log. Yung victory log, itinatala mo kahit yung maliliit na tagumpay para maalala mo yung katapatan ng Diyos sa mga nakaraang pagsubok. Sa ganung paraan, nahuhubog yung mga gawi ng pagtitiyaga, pasasalamat, at yung pagtingin sa mga setbacks o sagabal, hindi bilang katapusan, kundi bilang mga stepping stones o hakbang tungo sa paglago. Nagbabago yung mindset mo.
Wow! Parang pagbabago hindi lang sa estilo ng pamumuno, kundi sa buong pananaw mo sa buhay at sa mga hamon. Tama ba?
Oo. At panghuli, ito ay nakatuon sa pamana or legacy-oriented. Ito yung malaking picture. Higit pa sa mga agarang resulta or quarterly reports, tinutulungan ka ng aklat na mag-isip para sa pangmatagalan, para sa susunod na henerasyon. Tinutulak ka nitong tanungin ang sarili, anong uri ng pamana ang nais mong iwan? Hindi lang ito tungkol sa kung ano yung na-achieve mo, kundi anong klaseng kultura yung naitaguyod mo, anong klaseng mga tao yung nahubog mo dahil sa iyong pamumuno, at nanatili ka bang tapat sa iyong mga pinahahalagahan hanggang sa huli? Malaking tanong yan.
Oo nga, malalim yung tanong na yan tungkol sa pamana. At para lang maging malinaw sa iyo, listener, bagamat ang may akda ay isang pastor at gumagamit siya ng mga halimbawa mula sa Biblia, ang aklat na ito ay hindi eksklusibo para sa mga leader sa simbahan o mga organisasyong pangrelihiyon lang. Malinaw na sinasabi sa description nito na para rin ito sa mga leader sa mundo ng negosyo, mga tagapamahala, executives, managers, mga negosyante o entrepreneurs, lalo na yung mga nagnanavigate sa magulo o puno ng krisis, crisis-prone na kapaligiran.
Kasi yung mga prinsipyo ng integridad, katatagan, at pamumunong may layunin, universal naman yan, di ba?
Totoo yan. Para rin ito sa mga nagtatayo ng komunidad, yung mga nasa non-profit sector, mga social reformers, na ang pangunahing motivasyon ay hindi kita, kundi yung makagawa ng makabuluhang pagbabago. At syempre, napakahalaga nito para sa mga emerging leaders o umuusbong pa lang na mga leader, yung mga nagnanais magkaroon ng matibay na pundasyon sa karakter bago pa man humawak ng mas malaking responsibilidad. Magandang foundation ito. Sa huli, para ito sa sinumang individual na humaharap sa matinding pagsubok o pagtutugol sa personal man o professional na buhay mo, kung nararamdaman mo na yung tawag sa iyo ay parang mas malaki kesa sa iyong kasalukuyang kakayahan o comfort zone, o kung may nararamdaman kang malakas na resistance na humahadlang sa mga layunin, malamang may mapupulot ka sa aklat na ito.
Kung bubuuin natin ang lahat ng ating napag-usapan, bale, ang pinakamensahe ng pagsulong sa kabila ng pagtutol ay tila simple pero um, napakamakapangyarihan. Ang tunay, epektibo at pangmatagalang impluensya ay hindi raw nagmumula sa posisyon o popularidad, kundi sa tapat na pagsunod sa isang mas mataas na layunin o tawag. Ito ay isang pamumunong pinanday sa disiplina, lalo na dun sa mga panloob na laban natin, sinubok ng mga pagtutol at kahirapan at laging ipinapahayag sa pamamagitan ng integridad. Ang aklat ay hindi nagsusulong ng pagiging leader na walang takot o fearless kasi sino ba naman ang hindi nakakaramdam ng takot, di ba? Real talk lang.
Lahat tayo may takot.
Oo, kundi yung pati ng naging na tapat o faithful. Yung leader na kahit natatakot, kumilos pa rin, umaasa pa rin dahil mas matimbang yung kanyang pananampalataya at paninindigan kaysa sa kanyang mga pangamba. Sa huli, ang pinakamahalagang pamana mo hindi masusukat sa dami ng followers mo sa social media o sa laki ng organization mo, kundi sa mga buhay na naantig mo, sa katotohanang pinanindigan mo, at sa tapang na pinili mong ipakita noong mas madali at mas kaakit-akit sanang tahakin yung ibang landas, yung shortcut.
At bilang pangwakas na hamon sa iyong pagninilay mula dito sa ating paghimay ngayon, isang radical na ideya ang inihahain ng aklat na ito. Ang tingnan mo yung pagtutol o resistance na nararanasan mo. Panlabas man yan, tulad ng mga kritiko, mga hadlang sa proyekto mo, mga sitwasyong hindi pabor sa'yo, o panloob, tulad ng sarili mong takot, pagdududa o pag-aatubili. Tingnan mo ito hindi lang bilang isang istorbo na kailangan pagtiisan o isang pader na kailangang gibayin. Gets mo, hindi lang siya obstacle.
Ah, okay. So hindi lang siya problema.
Kundi tingnan mo ito bilang mismong lupa. Yung Proving ground o laboratorio na binanggit natin kanina, kung saan maaaring mahubog yung iyong pinakamalalim na layunin, yung tunay mong karakter, at yung di matitinag mong pananampalataya. Ang pagtutol, kung titingnan sa tamang perspektibo, ay hindi lamang hadlang. Pwede itong maging kasangkapan sa iyong paglago at paghubog. Turning weakness into strength, kumbaga. Kaya ang tanong na iiwan namin sa'yo, ano kayang panloob na resistance ang kasalukuyang mong kinakaharap ngayon? Sa trabaho mo ba? Sa pamilya mo? Sa sarili mo? At paano kaya posibleng mabago ang iyong susunod na hakbang, yung susunod mong desisyon o pagkilos, kung susubukan mong tingnan ang pagtutulang ito hindi bilang isang senyales para huminto, kundi bilang isang paanyaya para lumago sa pananampalataya at katapangan? Isang opportunity for growth.
Napakagandang pagnilayanan yan. Maraming salamat sa iyong pagsama sa amin sa malalimang pagtalakay na ito. Hanggang sa susunod nating pagsisid dito sa The Deep Dive.